Isang sexy na Pinay na miyembro ng kilalang female all group na Viva Hot Babes. Isa siya sa mga Pinay na may malakas na karisma sa mga kalalakihan. Ating kilalanin ang maiksing kwento na naging buhay ni Hazel Cabrera. Kung hilig mo mga ganitong klase mga video ay huwag kalimutan mag-subscribe at i-click na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa susunod ko pang mga video. Kaya simulan natin. Naging miyembro ng unang batch ng Viva Hot Babes na binubuo ni Maui Taylor, Katya Santos, Andrea Del Rosario, Christine Jaca, Gwen Garci, Jen Rosendahl, Shiri, Miles Hernandez. Sumunod sa kanila ang second batch na binubuo ni Asia Kawili, Jennifer Lee, JC Parker, Ella B, Analea Javier, Alyssa Alano at iba pa. Naging isa sa mga brand endorser ng Tanduay Rum. Napabilang siya sa mga lumabas na mga videos ng grupo simula sa kanilang self-titled video noong 2003 hanggang sa kasalukuyan ng Viva Hot Babes Gone Wild 2007. Sa kasalukuyan, si Hazel ay lumabas sa website ng FHM Philippines nitong nakaraang August 2007. Nabagot ang sexy star na si Hazel Cabrera sa mga tanong tungkol sa kanyang love life at sa mga naging boyfriend niya. Voluntarily siya na ang nag-reveal sa PEP, Philippine Entertainment Portal, na ayaw na niya sa mga lalaki. Sa ngayon daw kasi satisfied na satisfied siya kung tomboy ang kanyang karelasyon. Gusto niya magpakatotoo. Ayaw na niya kung ano-ano pang mga ganyan. Basta siya, tiyak niya na kung anong hinahanap niya. Sa dami ng mga nagdaang mga lalaki sa kanyang buhay, kapwa babae rin pala ang gusto niya. Pagtatapat ni Hazel nang ma-interview siya sa shooting ng kanyang launching movie na Lalamunan. Ipinagtapat ni Hazel sa PEP na gusto niya ang mga tomboy dahil maalaga raw ang mga ito. Pero sagot niya na hindi siya tomboy, girl po talaga ako, giit niya. Siguro bisexual lang, kaya nag-enjoy talaga sila. Dagdag ng sexy star. Wala naman daw siyang karelasyon sa ngayon, pero naghahanap daw siya, mapili daw si Hazel. Ang sabi ni Hazel, ang gusto ko kasi yung mukhang lalaki talaga, pero hindi naman brusko. Tama lang po yung very neat siya at yung talagang mamahalin niya ako. Pag natagpuan ko po yung tipo kong tomboy, talagang bigay na bigay ako. Enjoy na enjoy po talaga ako. Nasubukan ko na po kasing umibig sa maraming lalaki in the past. Marami na po akong nakarelasyon. Pero I could say na tama naging desisyon kong kapwa babae ang gustuhin ko, natawang sabi ni Hazel Cabrera. Kahit na nasali siya sa ilang pelikula in the past, ang launching movie niya na Lalamunan, Leo Films and directed by Jigs Recto ang pwedeng sabihin kanyang-kanya lamang. Hazel plays a singer who got cancer of the throat at dito nga iikot ang istorya ng Lalamunan. Kasama niya bilang mga leading men sina Rico Barrera, Ram Domingo at ang kababalik pa lang mula sa Amerika na si Jordan Herrera.
Sexy ang tema ng pelikula kung kaya all out dito si Hazel na hindi nangingiming ipakita ang lahat. Kahit po ng suporta lang ako ng mga kasamahan ko sa Viva Hot Babes, nag-sexy na ako. What more if this is my movie? Talaga pong itinodo ko na rito dahil gusto ko namang ipakitang maipapakita rin ako, sabi ni Hazel. Pero sinabi ni Hazel na iniisip niyang pagkatapos ng pelikulang ito, sa pag-aaral muna siya makokonsentrate. Gusto raw niya makatapos ng pag-aaral at ito ang gagawin niyang sandalan sakaling makarating siya sa ibang bansa. Matagal na raw kasi siyang tumigil ng pag-aaral, pero sa ngayon kumukuha siya ng kursong caregiver. Enrolled siya sa Santa Monica College sa Las Piñas at talagang desidido siyang tapusin ito. At iyan ang maiksing kwento kay Hazel Cabrera. Kung nagustuhan ang aking video, huwag kalimutan mag-subscribe sa aking channel. Salamat!